Ayun mga katim, isang masayang hapon sa lahat dyan, no? Ayan, tayo ay magagarden na naman ngayon. So tayo ay may nahingi mga gawiks na leeks na ulo. Ulo ng leeks, no? Ayan. So ito ngayon mga gawiks ay dati tayo ay nakapagtanim nito, no? Direct doon sa lupa. Ayan. So ngayon mga gawiks, ito ay gagamitin natin, itanim natin ngayon. Sayang kasi ito ay patapon na, no? Yan, patapon na yan dahil nagamit na nga yung dahon nito. So ang gagawin natin ay doon natin yan itatanim sa ganito yung ulo nito mga gawiks na ating ginawa, no? Na ginawa ng paraan na hindi natin tinapon nung pinutol natin yan. So ito nga ang ating mga luya dyan, no? Yan, tayo ay yan, kahit saan na lang nagtatanim-tanim, no? So yan ay mga luya na ating pinutol-putol at basta na lang <laughs> natin ibinaon dito mga gawiks. So yan, tama-tama naman, halos lahat ay nabuhay, no? So kapaki-pakinabang yan, ang luya na yan, pagka tayo'y nagluluto, no? Yan, ito medyo malago na ito mga gawiks dahil ito yung una. Itong dalawa na yan, yan yung una na sinubukan nating ibinaon dyan, yung isang piraso na luya. At ngayon yan ay mukhang nanganganak na mga gawiks, marami na. Yan, so nagdagdag tayo dito. Ayan yung, oh. Yan. So ngayon ito muna yung ating gagawin at itatanim nga natin to doon sa ulo nito mga gawiks na ating ginawa, no, na pwedeng mapakinabangan. So punta na tayo sa ating pwesto mga gawiks kung saan doon tayo magtatanim nito. So ayan mga gawiks, dito natin itatanim, no, yung ating ulo ng leeks o sibuyas ng dahon. Yan, ating niready yan. Yan yung ating ginawa nung mga nakalipas na mga araw, no. Ayan. So yan ay dapat din pwede nating taniman ng pichay yan at saka Chinese kangkong, no. Pero dahil sa mayroon tayo nito na ating nahingi na imbes itatapon ay ating itatanim para sa may <clears throat> mabubuhay lang dyan, pwede nating mapakinabangan ang dahon. Yan, sa may mabuhay lang. Yan, di natin sure kung lahat yan ay mabuhay, pero walang mawawala kung tayo ay magtanim-tanim palagi, no. Yan, dito natin. At siyempre kukuha tayo ng garden soil o lupa doon sa ating decompose, no. Yan, may nakaready tayo doon mga gawiks at kukunin na nga lang natin, no. So ayan, dito tayo, mga decompose natin. Ayan, tayo ay kumuha dyan, no. Dito natin nilagay at hinaluan natin ng garden soil na mayroong ipa, no, para magiging buhaghag. So ngayon ready na yan, nahalo-halo ko na yan mga gawiks at kukuha na tayo. Yan, para yan ay ilagay natin doon.
So hindi naman karamihan yung ating kailangang lupa doon mga gawiks, dahil yun ay kaunti lang naman, kaunti lang ang ating ilalagay doon. Dahil yun ay dahon-dahon lang naman, hindi naman puno. So katulad din ng pichay at saka Chinese kangkong, pag nagtanim, hindi naman karamihang lupa. So dito tayo una mga gawiks maglagay, no. So yan. Lahat yan ay lagyan natin. Tapos ibaon na natin dyan yung ulo. So yan lang ang ating gawa dito. Katulad ngayon, hapon na, wala na tayong trabaho. Gawa-gawa lang ng kung anong pwedeng magawa dito sa kapaligiran ng may kapaki-pakinabang. So yung ating pagtatanim dito ay malaking <laughs> pakinabang mga gawiks. May sarili tayong gulay. Yan, na pwede nating gugulayin, sariwa na. Sariwang sariwa, walang nilalagay na mga chemicals para manatilang sariwa doon sa palengke. So hindi kasi tayo nakakasure mga gawiks na yung gulay sa palengke na nabibili na mukhang sariwa, pero di natin sure kung anong chemicals yung mga ini-spray dyan, lalo na sa mga dahon-dahon para hindi malanta, no. So yan lang mga gawiks. So itong hinanda natin ay sampung piraso. Maring tagdalawa, tagdalawa yung ating ilalagay dyan. Yan, lahat yan, sampu. Tagdalawang piraso nun mga gawiks ang ilagay natin. So yan ay ating aantayin. Pagka yan ay mabuhay lahat, ay hayahay, wala na tayong bibilhing leeks o dahon ng sibuyas. Kapag tayo'y magluluto na kailangan natin yun. So dito mga gawiks, di tayo mahirapan sa ating pagtatanim dahil sa unang-una may lupa tayong ginagamit. Karamihan, ang iba ay nahirapan sa pagtatanim sa kanilang bakuran o kung saan man. Kasi yung lupa nila ay parang limited lang, wala silang makukuhang lupa dahil simentado yung kapaligiran. Kaya dito ako'y hindi nahirapan dahil sa yung ating ang ginagawa ay yung mga kung ano-ano na lang na decompose galing doon sa mga dahon-dahon, karton-karton, at saka mga leftover galing sa kusina ang ating ginagawa. So pagka nabulok yun ay magiging lupa na. Lupa na pwede nating magagamit sa pagtatanim. So yan na mga gawiks, tayo ay makakatapos na sa paglagay dito ng lupa, no. Yan, tayo ay nagdagdag, kumuha tayo doon sa ating ginawang decompose.
Yan, at siyempre pagkatapos niyan ay malapit na nating ibaon <laughs> yung mga ulo ng sibuyas na yun. Yan, sibuyas dahon. Huh. So sa mga yan uh, ginamit natin mga gawiks ay mayroon, mayroon pa tayo niyan, marami pa tayo niyan. Marami pa tayong mga tinabi na mga ulo-ulo na yan dahil marami tayong naputol. So pwede nating taniman ng Chinese kangkong tsaka pichay. So mayroon tayong pinunlang pichay mga gawiks. Antayin na lang natin. Antayin natin yung kanyang pag-usbong, no? Dahil sa tatlong araw pa lang ang nakalipas. So iilang piraso pa lang yung nakita natin na nabuhay sa pichay nating pinunla. So ayan na mga gawiks. So yan ay ibaon na natin dyan yung mga ulo, no. So yan. Ulo ng sibuyas na patapon ay pwedeng pakinabangan natin. So ayan na mga gawiks ay natapos na tayo, no. Ayan, ready na at ibabaon na natin yung mga ulo na to mga gawiks. So unahin natin dito. Ayan, dalawang piraso yung ating ibaon mga gawiks, no. Ayan, ganyan lang. Baon-baon lang. Kung mabuhay, di swerte. At pag hindi naman ay siyempre huwag magsawa. Huwag magsawa sa pagtanim, huwag madala. <laughs> So, so yan mga gawiks, dalawang piraso yung binaon natin. At siyempre dito sa kasunod, dalawa din, no? Yan. Uy, itong isang piraso, dalawa na sila. So yan. Baon-baon lang. So ito medyo malaki ito mga gawiks, yung dalawa na to. Baon natin ang gusto doon sa ilalim. So lagyan lang natin lupa. So yan lang mga gawiks, yung ating pwedeng magawa dito sa mga bakante nating oras, no. Yan. So nakadalawang piraso na tayo, dalawang yan, mineral galon yung ulo, <laughs> napapakinabangan natin. So buti na lang at hindi natin natapon to. Nagawan ko ng paraan paano patayuin. So yan lang, at tayo'y malapit nang matapos sa ating <laughs> pagtatanim nito, no. Yan. Baon-baon lang. Yan. So lalabas lang ang dahon yan mga gawiks paglipas ng ilang araw. Pag lumipas yung araw ay babaon na yan, ay lalabas na ang dahon yan.
So ipakita ko lang mamaya mga gawiks, tayo ay mayroon ng nabaon nito na limang piraso o apat. Apat, kaya hiningi natin to kasi may nasubukan na nga tayo, no. May nasubukan na tayo niyan. May dahon nang lumabas pero di natin sure kung gaano yun ka ganda paglipas ng mga ilang araw. Kasi yun mga gawiks ay mukhang isang linggo pa lang yun. Isang linggo o mga five days, ganun. So yan lang. So nakalima na tayo, nakalahati na. Kalahati na yung <laughs> ating nagawa. So ito, dalawa ulit. Para dito naman. Yan. So ibabaon lang naman natin to. Yan. Sabay takip ng lupa. So mamaya mga gawiks, isama ko na dito yung ating naibaunan na. Bali sa isang galon ay isang piraso lang yung sinubukan natin. Pero dito dalawa yung nilagay natin. Dalawa yan. Tigdalawa sila. So yumuyunog. <laughs> Yumuyugyug mga gawiks. Yumuyugyug ang ilalim. <laughs> Yumuyugyug. Ayan. Pero kaya yan, kaya yan dahil diretso lang naman ang kanyang tayo. Oh. Parang yumuyugyug mga gawiks ah. <laughs> So yan. Di naman tumabigat. Kayang-kaya yan. Yan. So ayan na, dalawa na lang, dalawa. Kapag dalawa ay may matirang isa, isang piraso, gawin nating tatlo yung huli. So yung huli mga gawiks, gawin nating tatlo na. Ayan. Pwede na yun sa tatlo. So itong sibuyas mga gawiks ay dito mabilisang basa-basain, no? Dahil nabubulok ito pagka binasa lagi. Nabubulok. Yan, gawin nating tatlo to mga gawiks. Tatlong piraso tong ating huling. Yan. Yun. Tatlo. Gawin nating tatlo. Yan yung huli. Yan.
Hmm. So ayan na mga gawiks. Okay na yan, nakatapos na tayo sa ating pagtatanim ng sibuyas dahon, no, o leeks. Yung mga ulo na yan na ipapatapo na. So yun mga gawiks, no. Ah, kunin ko lang yung nauna kong naitanim, dalhin ko dito mga gawiks para sama-sama na sila, no. So ito mga gawiks, yung nauna nating itinanim, no. Ayan yung ating nauna. Yan, kaya hiningi na natin yung mga ulo mga gawiks para may tanim natin dito. Ayan. So yan yung antayin natin, no, na para umusbong yung dahon katulad niyan. So nakaraang mga araw lang yan mga gawiks, mga five days yata o di ko matandaan. So yun lang mga gawiks, at siyempre yan ay ating antayin, no. Yan. Kung ilan ang mabuhay, kung maswerte ay masaya tayo. So muli, ako ay nagpapasalamat sa lahat dyan sa suporta dito sa ating pagtatanim sa kapaligiran. So bye bye, yahoo, masayang buhay lang sa lahat dyan.